Huwebes ng umaga, nagkaroon ng pagpupulong ang Department of Justice, DSWD, DENR at ang Department of Education para sa malawakang pagsisiyasat sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Matatanda ang nasasangkot sa pang-aabuso sa mga minor de edad ang mga leader ng grupo, kabilang na si Senior Agila. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nasa 22 na mga minor de edad doon ang hinayaang magkaroon ng ka-live-in o common law relationship sa loob ng samahan.
Nagbubuhay mag-asawa na wala namang kasal. Yan ang tinatawag na common law. Parang live-in relationship. Pero ito yung mga bata na many of them below 18 na involved in a common law relationship. May mga lalaki rin, may tatlong lalaki na minors na with adults naman na babae.
Ayon kay Remulla, walang bisa ang kasalang ginagawa sa mga minor de edad doon.
Void yan sa batas natin. You cannot marry off somebody who does not have the requisites to be married. Kasi meron tayong age of consent, meron tayong age of marriage, meron tayong kinakailangan na solemnizing officers.
Sa tingin ni Remulla, wala namang pilitan o puwersahang nangyayari kapag pinagsasama ang mga ito. Palaisipan daw sa kanila kung bakit masaya pa ang mga tao doon sa kanilang sitwasyon.
Eh, isa nga sa ironic na pag-uusap namin kanina, parang ignorance is bliss. Pero ang findings ng DSWD kasi, ang lakas ng level of malnutrition, mga bata malnourished, hindi maganda ang buhay nila. But because they know no other life, parang masaya sila. Hindi mo masabi, no, kung bakit ganon.
Sa ngayon, meron ng mga batang tumitestigo sa mga napaulat na pang-abuso ng SBSI. Sila ay nasa kustodiya ng DSWD. Ang pagpapakasal sa mga minor de edad doon, paglabag daw yan sa Children and Youth Welfare Code. Tiwala ang kalihim na marami pa sa mga miyembro doon ang tetestigo at sila ay poproteksyonan ng gobyerno.
We expect more of them to be witnesses when summoned by the courts kasi nagki-case build up pa. Our prosecutors are busy building up the cases so that we will be able to render the protection, to give the protection needed by the children.
Maliban sa mga leader ng SBSI, hindi rin daw lusot sa mga pananagutan ang mga magulang ng mga bata.
Siyempre, pagka yung parents ay instrumental sa kanilang pagkakasal, kahit na illegal, they can lose parental authority. It's a possibility that's always there.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.